Hello, good evening mga kainday. Ngayon mga kainday, dito na tayo sa airport sa Terminal one.
Konti lang.
Hinihintay na po <laughs> namin ang aming mahal na byanan.
Smile, Ben, tingin. Smile.
Uuwi po ang aking biyanan na babae mga kainday dahil magpahinga po siya ng mga ilang buwan. So, andito na po kami. Ayan, mamaya pa po siyang alas siyete lalapag.
Balik tayo ng
Mag-aantay muna ng mga isang oras pa mga kainday. So paglapag nila ng alas siyete ng gabi, mga seven thirty or alas otso ng gabi po sila makalabas po ng airport.
Ma, trip-trip lang kami, ma.
Dito po kami naghihintay sa labas. Umuwi po siya ng May mga kainday.
Ano naman yun?
Kaso balik din po siya ngayon.
Aeroplano?
<laughs> At ano, gusto daw niya magpahinga dahil masama po lagi ang kanyang pakiramdam sa U S dahil napakalamig daw sa kanila ngayon.
Aeroplano? Hindi pa nawawala yun na yung usok.
Kaya gusto niya munang umuwi muna daw. Pahinga muna siya ng mga ilang buwan or six months. Hanggang six months lang po siya pwede dito. Kung hindi na po siya makabalik ng six months, ay madami pa pong aayusin bago siya makabalik ulit.
Yung mean.
So, dito lang muna mga kainday. Hanggang dito lang muna. At aantayin muna natin kung update tayo ulit mga kainday kung sa paglapag niya. Ayun, thank you. Thank you. Maraming salamat po sa inyong lahat.